Ang itinuturing na pangalawa sa tinaguriang 3 Great Unifiers ng Japan. Ang kanyang kwento ay puno ng diskarte, ambisyon at pagnanais na pag-isahin ang bansang winasak ng digmaan. Ito ang kwento ni Toyotomi Hideyoshi, ang magsasaka na naging pinakamakapangyarihang tao sa bansang Japan at nagtangkang pagharian ang Asya. Si Hideyoshi, na kilala rin bilang Kinoshita Tokichiro at Hashiba Hideyoshi, ay isinilang noong 1537 sa Owari Province. Mula sa pagiging magsasaka, nagbago ang kapalaran ni Hideyoshi nung magserbisyo siya kay Oda Nobunaga, ang daimyo ng probinsyang Owari. Nag-umpisa siya bilang mababang uri ng tagasilbi, ngunit agad niyang ipinakita ang kanyang talino at mahuhusay na diskarte na naging dahilan upang mabilis na tumaas ang kanyang ranggo. Sa Battle of Okehazama, kung saan tinalo ng maliit na puwersa ni Nobunaga ang napakalaking puwersa ng Imagawa clan, sinasabing unang napansin ang husay ni Hideyoshi. Mula noon ay paulit-ulit nang pinatunayan ni Hideyoshi ang kanyang sarili. Mula sa pagkubkob ng Inabayama hanggang sa labanan ng Nagashino, naging isa siya sa mga pinagkakatiwalaang general ni Nobunaga. Ngunit noong 1582, dumating ang sakuna. Si Nobunaga ay pinagtaksilan ng sarili niyang general na si Akechi Mitsuhide at naging dahilan ng kanyang pagpanaw. Ang Japan ay nauwi sa kaguluhan. Gayunpaman, mabilis na kumilos si Hideyoshi. Sa loob ng ilang araw, ipinaghiganti niya ang kanyang amo sa pamamagitan ng pagtalo kay Mitsuhide sa labanan ng Yamazaki. Ito ang nagpatibay sa kanyang posisyon bilang isa sa pinakamalakas na pinuno sa mga dating basalyo ni Nobunaga. Sa pagkawala ni Nobunaga, si Hideyoshi na ang namuno at nagpatuloy sa pag-iisa ng Japan. Noong 1585, nakamit ni Hideyoshi ang isang malaking tagumpay nung ipagkaloob sa kanya ng emperor ang titulong Kampaku. Ito ang nagbigay sa kanya ng lehitimong karapatan upang mamuno kahit na siya pa ay dating magsasaka lamang. Noong taon ding iyon, inilunsad ni Hideyoshi ang kanyang kampanya laban sa Chosokabe clan sa Shikoku. Ang napakalaking puwersa na kanyang ipinadala na nasa 113,000 laban sa 40,000 lamang ng mga Chosokabe ay humantong sa isang mabilis na panalo. Ang Chosokabe clan ay sumuko at pinayagan na ang Tosa Province ay manatili sa kanila, habang ang natitirang bahagi ng Shikoku ay hinati sa mga general ni Hideyoshi. Sumunod ay ibinaling naman ni Hideyoshi ang kanyang atensyon sa Kyushu, kung saan ang makapangyarihang Shimazu clan ay agresibong nagpalawak. Sa puwersa niya na mahigit 200,000, Dinurog ni Hideyoshi ang Shimazu clan at pinasuko, isang mahalagang tagumpay para sa hinahangad niyang unification ng Japan. Ang unification ay hindi lamang tungkol sa pakikipagdigma. Nagpatupad rin si Hideyoshi ng malawakang mga reforma upang patatagin ang bansa. Noong 1588, iniutos niya ang sword hunt na nagdisarma sa mga magsasaka upang maiwasan ang paghihimagsik. Nagsagawa siya ng mga survey sa lupa upang mas maging epektibo ang pagbubuwis at ginawang formal ang case system upang masiguro na ang mga samurai lamang ang maaaring humawak ng armas at ang mga magsasaka, mangangalakal at artisan ay nakapokus lang sa kani-kanilang mga tungkulin. Ang malakas na Hojo clan na nakabase sa rehiyon ng Kanto ang huling naging balakid sa unification ni Hideyoshi. Noong 1590, naglunsad si Hideyoshi ng isang malawakang kampanya laban sa Hojo na nagtapos sa pagkubkob ng Odawara. Ito ang unang labanan na kinasangkutan ng alyansa sa pagitan ni Hideyoshi at Tokugawa Ieyasu. Ang pagkubkob sa Odawara ay nakilala bilang ang pinakahindi normal na pagkubkob sa kasaysayan ng mga samurai dahil sa diskarteng ginamit dito. Ang puwersa ni Hideyoshi na may 220,000 ay pinalibutan ng Odawara Castle at ang 82,000 puwersa ng mga Hojo. Ang mga samurai ay inaliw ng mga babae, mga musikero, sirkero at kung ano-ano pa habang ang mga dumedepensa sa loob ay may hindi kagandahang sitwasyon. Lihim rin na ipinatayo ni Hideyoshi ang Ishigakiyama Ichiya Castle sa kalapit na gubat at pagkatapos ay ipinaputol ang mga puno upang magbigay ng impresyon na ito ay tinayo lamang sa isang magdamag. Ito ay nagpahina sa moral ng mga tagapagtanggol na humantong sa kanilang pagsuko 3 buwan matapos ang pagsisimula ng pagkubkob. Bagamat hindi niya nakuha ang titulong shogun dahil sa hindi siya nagmula sa maharlikang angkan, si Hideyoshi ay walang dudang ang nagpapatakbo sa bansa. Ang kinabukasan ng dinastiyang Toyotomi ay nalagay sa alanganin nang pumanaw ang nag-iisang anak na lalaki ni Hideyoshi noong 1591, ang 3 taong gulang na si Churamatsu. Noong mga panahong ito ay wala pa ang kanyang ikalawang anak na si Hideyori na isisilang makalipas ang 2 taon. Kung kaya't nung pumanaw ang half-brother niyang si Hidenaga, inampon at hinirang niyang tagapagmana ang kanyang pamangkin na si Hidetsugu noong 1592. Pagkatapos ay nagbitaw siya bilang Kampaku at kinuha ang titulong Taikō at si Hidetsugu na ang pumalit sa kanya bilang Kampaku.
Isinakatuparan ni Hideyoshi ang pangarap ni Oda Nobunaga na sakupin ang China at inilunsad ang pagsakop sa dinastiyang Ming sa pamamagitan ng Korea. Noong 1592, sinimulan ni Hideyoshi ang pagsalakay sa Korea na may layuning sakupin ito at kalaunan ay ang Ming China. Ang tahasang layunin ng digmaan ni Hideyoshi ay upang palitan ng Japan ang China sa tuktok ng pandaigdigang kaayusan. Nais ni Toyotomi Hideyoshi na patibayin pa ang kanyang legasiya sa pamamagitan ng pagsakop sa China. Upang makamit ito, hiniling niya sa Korea na padaanin ng ligtas ang kanyang mga hukbo. Ngunit ang korte ng Korea na tapat sa dinastiyang Ming ng China ay tumanggi. Galit na galit sa pagtanggi, pinakilos ni Hideyoshi ang kanyang napakalaking puwersa ng pagsalakay. Mahigit 150,000 sundalo na suportado ng daan-daang barkong pandigma. Ang Korea na hindi nakahanda para sa gayong pag-atake ay nahaharap sa isang bagyo na hindi pa nakikita noon. Noong May 23, 1592, ang mga puwersa ng Hapon ay dumaong sa Busan at agad na pinaluhod ang depensa ng mga Koreans. Gamit ang mga matchlock musket, mabilis na nakuha ng disiplinadong samurai ng Japan ang mga mahalagang teritoryo. Ang militar ng Korea na umaasa sa mga tradisyonal na sandata at mga lumang taktika ay hindi umubra sa sumasalakay na puwersa. Sa loob lang ng ilang linggo, nakuha ng mga Hapones ang Seoul at umabante pa norte patungo sa Pyongyang. Ngunit ang lahat ng pag-asa ay hindi nawala. Ang hukbong dagat ng Korea na pinamumunuan ng legendary admiral na si Yi Sun Sin ay binago ang agos ng labanan. Gamit ang mga makabagong turtle ships at mahusay na taktika, sinira ni Yi ang mga linya ng supply ng mga Hapon na pumilay sa kanilang pananakop. Ang mga tagumpay ni Yi sa mga labanan tulad ng Okpo at Hansando ay nagpakita ng katatagan ng Korea at napigilan ng mga puwersa ni Hideyoshi na magkaroon ng ganap na kontrol sa peninsula. Sa pagsulong ng mga Hapones, nagpadala ang dinastiyang Ming ng China ng mga reinforcement upang tulungan ang Korea. Muling nabawi ng pinagsamang puwersa ng Korea at Ming ang Pyongyang noong unang bahagi ng 1593 at nagpahinto sa pagsulong ng mga Hapon. Noong 1593, huminto ang digmaan. Dahil sa pagod at nahaharap sa logistical challenges, pumayag si Hideyoshi sa usapang pangkapayapaan. Gayunpaman, ang mga negosasyon ay humina dahil sa hindi pagkakaunawaan at kawalan ng tiwala sa isa't isa na nagresulta sa ikalawang pagsalakay noong 1597. Matapos ang ilang taon na bigong negosasyon, si Hideyoshi ay naglunsad ng pangalawang pagsalakay noong 1597. Gayunpaman, ang kampanyang ito ay nakatagpo ng mas malakas na pagtutol na nagresulta sa mga matinding pagkatalo sa dagat at sa lupa. Sa pagkamatay ni Hideyoshi noong 1598, ang mga puwersa ng Hapon ay tuluyan ng umatras at ang pananakop sa Korea ay tuluyang natapos.
Habang si Hideyoshi ay nakikipagdigma sa ibang bansa, hinaharap rin niya ang mga pagsubok sa sariling bayan. Ang Kristyanismo na ipinakilala ng mga misyonerong Portugis noong 1549 ay nakakuha ng maraming tagasunod sa Japan, lalo na sa mga daimyo at karaniwang tao. Sa pangamba sa lumalagong impluwensya ng Kristyanismo bilang isang potensyal na banta sa katatagan at soberenya ng Japan, si Hideyoshi ay naglabas ng isang kautusan noong 1587 na nagbabawal sa relihiyon. Gayunpaman, ang pagpapatupad ng umpisa ay maluwag. Ngunit noong 1597, tumaas ang pangamba ni Hideyoshi kaya't nag-utos siya ng isang brutal na aksyon. 26 na Kristiyano, 6 na dayuhang misyonero at 20 Japanese converts ang inaresto, pinahirapan at nagmarcha patungong Nagasaki kung saan sila ay ipinako sa krus. Ang kanilang pagkamatay ay minarka ng isang pagbabago sa relasyon ng Japan sa Kristyanismo, na hudyat ng pagsisimula ng isang panahon ng pag-uusig na titindi sa ilalim ng Tokugawa Shogunate. Noong 1598, nagsimulang bumagsak ang kalusugan ni Hideyoshi. Sa kabila ng kanyang ambisyon, ang magastos na mga kampanya sa Korea at kaguluhan sa sariling bansa ay nagdulot ng pinsala sa Japan at kay Hideyoshi mismo. Noong Setyembre 18, 1598, namatay si Toyotomi Hideyoshi sa edad na 62. Bago siya namatay, ipinagkatiwala niya ang pangangalaga sa kanyang batang anak, si Hideyori, sa isang konseho ng limang makapangyarihang daimyo. Sa paraang ito, umaasa siyang maliligtas ang legasiya ng Toyotomi. Ngunit ang kanyang kamatayan ay minarka ng simula ng pagtatapos para sa angkan ng Toyotomi. Ang pagkawala ni Toyotomi Hideyoshi ay magreresulta sa pag-angat ni Tokugawa Ieyasu at pagtatatag ng Tokugawa Shogunate. Ang mga huling taon ni Toyotomi Hideyoshi ay pinaghalong tagumpay at trahedya. Ang kanyang pag-iisa ng Japan at matapang bagamat nabigong mga kampanya ay nag-iwan ng hindi maaalis na marka sa kasaysayan. Ang kwento ni Toyotomi Hideyoshi ay nagpapaalala sa atin ng kapangyarihan ng ambisyon at pangarap. Mula sa mga bukirin ng Owari hanggang sa mga kastilyo ng Kyoto, ang kanyang legasiya ay umaalingawngaw pa rin sa kasaysayan ng Japan.